Idol, welcome back sa ating YouTube channel, LORMYJIMZ. Ayan mga idol, andito po tayo ngayon sa Subic. Ayan. Ayan o. May banana boat pa tayo dyan. Ayan mga kasama ko mga idol. Ayan mga Ladies Club President. Ayan mga idol. Napakaganda rito mga idol. Kaya lang itong lugar na to mga idol mukhang exclusive. Kasi kami lang yung nandito.
Ayan, wala ka na naman. Tapos na kami.
Ayan. Ayan mga idol, napakaganda rito. Oh. Kita nyo naman. Wait lang, mag-ano muna ka? Wait lang, ayan, oh, di ba? Ayan mga idol. Tama naman, oh. Napakagandang tanawin mga idol. Tama naman, oh. Ayun, yung banda mga idol, may mga hotel pa ron, doon kami mapupunta. Ayan. Siyempre, pag dito sa may dagat mga idol. Tignan yung mga kasama ko mga idol. Ayan. Lagay din sila ng mga tent nila. Ayan mga idol. Ayan. O, di ba? Naglagay na sila ng mga tent. Just in case mga idol na gusto ninyo dito sa tabing dagat matulog, pwede. May mga campsite naman eh, no? Kung mabuboringan kayo sa hotel. Pero siyempre, may hotel kami rito. Mula sa aming Kapitana Risa Pascual Vargas. Ayan, salamat, salamat po aming Kapitana. Salamat po sa pag-ano niyo sa amin dito. Ay, mga idol, may pool pa doon. Doon banda, mga idol, may pool doon. Ayan, napakaganda rito, mga idol. Kanya naman. Ayan.
Ayan.
Mga idol, magandang hapon. Kagigising ko lang. Ayan mga lods, andito kami ngayon sa tinutuluyan namin, sa Mocha Hotel. Ayan mga idol. Ayan yung mga kasama ko. Nasa hanggang 125 kami. Ako yung room ko, nasa ano ko, 119. Nangangapit bahay lang ako dito.
Ayun, mga idol. Tahimik siya. Ayan, mga idol. Kita niyo naman kung gaano kaganda. Ayan, mga idol, yung labas. Ayan. Mga idol. Papasyal ko pa kayo dito rin mamaya, ah. Wait lang, mga idol. Ayan, mga idol. Ito yung reception ano nila. Ayan, mga idol.
Wow!
Ayan naman kung gaano kaganda. Ayan. Ito yung kanilang receptionist. Wala rito. Dito sa loob yung receptionist nila. Ayan, mga idol. Ayan, ito yan, idol. Ayan, itong aming tinutuluyang hotel ngayon dito sa ano, Mocha. Mocha Hotel. Ayan, mga idol. Ayan naman, napakaganda. Hanggang taas yan. Tingnan mo naman yung taas niya, mga idol. Talagang mamamangha ka sa ganda ng, ano ba yan, view. Yan yung taas niya, mga idol. Ayan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayan. Tama naman, mga idol. Ito naman yung baba niya. Kuya kaya ito. Ay, nakakita tayo ng isang vape. Si kuya siguro to, yung kaninang nandito. Ayan. Di ba, mga idol? Ayan. Ayan, mga idol. Ito yung baba niya. Ayan, mga idol. Ito siya. Ayan. Ayan yung ano niya. Labas tayo, mga idol. Ayan. Ayan. Doon sa pool. Mamaya.
Asa sila? Hindi mo dala ang cellphone mo, te? Charge.